Hello mga kaprobinsyana. Ayan, andito po kami sa pinagkakabalahan namin ni Allen. Ayan.
Ito yung kangkong.
Ayan, babe. Kangkong. Nakita namin to sa ano eh, sa notification kung paano gamitin yung mga bottles na sa mineral water.
Kangkong shrimp.
Ayan.
Ayan. Instead na halaman, eh, puro gulay ang tinanim. Ayan, oh. Gabi.
Ayan, yung pong gabi namin, oh. Gabi namin.
Pwede nang harvestin ito eh. Nag-harvest na kami dyan mga kaprobinsya.
Oo.
Oh, yan oh. Nag-harvest na kami dyan. Yan, kita-kita nyo naman. Oh. Yan.
Tapos may sili pa doon. May sili pa to dito, guys.
Yan.
May sili. Ayan.
Ito yung sili na ano, pangsigang.
Pansigang.
Galing pa ng kwan yan, ibang bansa, mga kaprobinsya.
Ayan.
Tapos <laughs> may kwan din dito, ampalaya.
May ampalaya kami dito, guys, oh.
Oh.
Ayan. May ampalaya kami dito.
Dalawa. Tapos dito, kasalukuyang ginagawa pa lang, <laughs> nakahanging to na pechay. Anong klaseng pechay ilalagay natin dito?
Yung mga pichay na flowering at saka yung pichay na white.
Oh, yan. Oh. Sasabit lang ng ganyan mga kaprobinsya. Yan. Oh. Kasalukuyan nagpapako ako dito. Oh.
Gagamitin po natin yung mga bottles. Mga mineral bottles po. Ayan, gagamitin natin.
Ayan. Oh, nandito din si AC na nagdidisturbo. Oh, kukuha din siya ng pako. <laughs>
Ayan po, guys.
Yan oh, dito oh, ipapako, papakuan dito para isasabit lang.
Sasabit namin yung ano. Itong mga, ayan, mga bitbit ni AZ. Ay, easy. Pako, easy. Wag. Halika rito. Wag, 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 wag yan. Ayan po, oh. Sasabit natin.
Oh, yan oh, parang ganito lang yan oh, mga kaprobinsya yan. Oh, isasabit lang ng mga ganyan yan. Oh, di ba? Oh.
Ayan.
Ganyan lang yan.
Sabit din daw ni AZ.
Oh, sabit mo, baby. Pako akin na yun ako. Akin na yung mga pako ah.
Ayan, nakita lang namin to na dumaan sa notification. Sayang lang naman yung ano, yung mga bottles na sa mga mineral waters.
Oh, sabit natin dito, baby yan. Lagi na.
Kaya, hindi naman pwedeng gamitin sa pang-inom kasi may masamang dulot sa kalusugan.
Oh, sabit natin dito. Kita mo?
Kaya, ayan po, naisipan namin na ganyan.
Kalusugan.
Ayan po guys, oh.
Oh, ayan. Sasabit na ganyan, Bino. Oh, clap, clap daw. Sabi ni Baby AC.
Ayan.
Clap, clap.
Hanggang dito na lang guys.
Oh.
Hanggang dito na lang.
Ako na magpako. Doon ka na kay mami yan.
Ayan. Oh, si bye-bye na. Bye-bye na, Easy.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na daw, bye-bye.
Until na next vlog, sabi mo. Sa susunod po na kabanata ng aming garden.